Salamat po, Sir Carly, sa pamasko nyo.
Sir Carly, maraming salamat po at naalala niyo po kami mga trabahador and Merry Christmas po.
Maraming salamat po, Sir Carly. Merry Christmas po. Merry Christmas, Sir Curly!
Bilang isang trabahador po, papasalamat po ako kay Sir Curly. Merry Christmas po.
Ito, maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Miss Curly.
Curly.
Merry Christmas.
Merry Christmas po.
Thank you po. Marami po kayo napapasaya.
Maraming salamat po, Sir Curly, sa mga pagbibigay niyo ng pamasko handog sa mga trabahador ng Pasig. Merry Christmas po.
Mga magulang, hawakan niyo ang mga anak niyo, huwag niyong iwanan. Di ba sa mga matatanda, sa likod lang po ang pila, sa likod, pasuyo na lang po.
Merry Christmas, Curly. Salamat sa papasko niyo.
Maraming salamat po, Sir Carly, sa pamasko. Merry Christmas po.
Bilang pong mga trabahador, nagpapasalamat po kami kay Sir Carly. Salamat po.
Actually, ang ginagawa namin ngayon ay tradisyon na ng SGC family kasama yung mga staff namin dito at saka yung fire and rescue namin. Bali, araw-araw kasi dati may mga kumakatok lagi sa amin pa isa-isa. Ang ginawa namin nung unang taon, pinapila na lang namin sila at nagulat kami, ang dami pala. Hanggang sa sumunod na pangalawang taon, ganun din hanggang naging tradisyon na ito. At taon-taon, lagi nang may pumipila dito. Kaya pinaghahanda namin ito dahil pag hindi namin pinaghandaan, baka magalit sila dahil noong una nakasanayan na nila na taon-taon laging may pila. At napansin din namin, habang kami ay mga nagbibigay tuwing Paskong tulad nito, parang mas nabe-bless kami at mas lalong dumadami ang blessing. Kaya actually, ang pamasko namin sa sarili, hindi yung mga material na bagay sa ngayon. Ang talagang tunay na pamasko namin sa sarili namin ngayon, itong pagbibigay namin na ito, ito ang nakakapagbigay sa amin ng kaligayahan ngayon.
Actually, every year ako naman talaga yung naatasan na mamigay. So, natutuwa ako kasi yung mga bata, nakakatuwa na kumukuha sila, na nakapila sila kanina pa. So, yun. Masaya ako na napapasaya namin ng ibang tao.
Actually, hindi pa rin tapos, pero dumami na nga kami dahil noon kanina dalawa doon, tapos ngayon dito dalawa rin. So parang mas bumilis na ng kapiraso. So hindi pa rin natatapos ang pila, masaya po kami pero hanggang 12 lang talaga ang deadline namin para makapagpahinga naman at ma-enjoy rin namin <laughs> ang Pasko. Pero enjoy na enjoy po kami sa Paskong ito. Ito po ang talagang tunay na nagpapaligaya sa amin, ang makapag-share at makapagbigay.
Oh, I think more than 6,000 or 7,000, no?
Yeah.
Ano kasi yung grocery packs namin was at 5,000. So kanina pa matagal na na naubos. So puro Cash na lang nabibigay namin.
Kaya cash na lang.
So yun, nakakatuwa, nakakapagod pero masaya. Masayang masaya kami na namimigay sa mga tao.
Actually, hindi namin alam na nakapila pala sila dito. So, okay, Merry Christmas sa inyong lahat.
Actually, itong pila na to ay para sa lahat. Kahit sino, basta mapadaan, may mga tricycle driver, kahit sino. Welcome po lahat. Nilalagyan lang namin ng pantatak para sa ganun, wag nang paulit-ulit yung pila nila. Kasi sayang naman, pagbigyan natin yung iba din na nakapila. Kasi minsan lalong mahaba ang pila sa mga umuulit-ulit lalo ng pila.
We've been doing this for 7 years. 7 years na siyang yung mahaba pila.
Oh.
Natigil lang kami ng 2 years because of the pandemic. Syempre, safety first. Kahit dito sa pila ngayon, we ensured na yung safety ng bawat isang tao na pumipila dito. Yung tamang pila, tamang exit, para hindi magkagulo.
Merry Christmas po sa inyong lahat at welcome po kayo hanggat wala pang alas 12. Kahit sino po, pwede pong dumaan dito at mamasko.
Ako, Merry Christmas to all Pasigueños. Sana napasaya namin kayo kahit papano. Merry Christmas sa lahat.
Merry Christmas po sa inyong lahat.
Salamat po, Sir Curly. Thank you po, Sir Curly. Salamat po, Sir Carly. Salamat po, Sir Curly. Salamat po, Sir Carly. Salamat po, Sir Carly. Salamat po, Sir Carly. Salamat po, Sir Carly.